Good morning po sa ating lahat, guys. Samahan niyo po ako mamumuti ng paminta na Taiwan, guys. Nandito po ako ngayon sa parang po sa pamintahan. Ako lang po mag-isa, guys, gawa ng aking asawa ay may pinuntahan, kaya habang wala pa po akong trabaho, ako muna po ay mamumuti ng paminta. Tara, samahan niyo po ako. Wala akong dalang takuyan, guys. Dinadirect ko lang sa sako. Ang pinuputi ko lang po ay yung mga mabababa ang puno. At wala na akong dalang hagdan, kaya ang sa ibabaw ay iwan. Ang asawa ko nang mag-aakyat nun. Pero ganito po, guys, oh, ang pamintang Taiwan. Oh. Ganun itsura. Ah, malaglag ganito itsura niya. Lalagay ko sa sako. Ari po yung sako na aking dala-dala. Kailangan hawakan dito sa tangkay guys bago pitasin para yung tangkay na hindi maputol. Para sa taon pagtubo ng ay pagtutubuan pa siya ng bulaklak. Nakakatuwa ang taba. Ang tataba ng butil ng paminta. Ganito, dapat hahawakan siya. Bago pitasin, hawakan yung pinakatangkay tapos hihila lang siya ng gano'n. Sa 19 po kasi, guys, may pasok na ako uli. Nakalib lang po ako ng isang linggo. Gawa ng ako ay hindi naman matanong, ako ay magpapagamot po uli. Sarap ng ano, hangin. Ang sarap ng hangin, guys. Malakas ang hangin. Mabababang puno lang po ang puputihin ko.
Ito po guys, sa mga hinog na yung iba. Ayan. Ito ang kulay niya pag siya hinog na. Tapos ari naman ay yung tuyo na paminta na talaga siya. Natuyo na siya sa puno guys. Yan ito yung itsura niya. Tapos ari hinog. Nakakatuwa siyang tingnan. Nakaupo ako guys, gawa ng mababa yung nasa mga ano, nasa laylayan. Ang dami ng bunga sa ibaba guys, nakakatuwa. Ayan.